Ang programa nga maghatag kaninyo sa mga impormasyon ug balita nga may kalabutan sa kalinaw ug kalambuan. Kampanaryo, Public Information Program of eight oh second Brigade.
Magandang gabi po sa ating lahat at welcome po sa ating Kampanaryo episode two three two. Tagapaghatid ng impormasyon at balita mula po sa lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Bago po tayo umpisa sa ating uh, pagbabahagi ng mga uh, balita na ginawa ng ating mga kasundaluhan, na katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang iba't ibang uh, lokal na uh, Uh, local government unit sa iba't ibang uh, munisipalidad dito po sa probinsya ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Ngayon po ay magbabahagi po muna tayo ng mga ng salita ng Diyos. Ito po ay mula sa Proverbs uh, verse uh, chapter ten verse twenty-two. The blessings of the Lord brings wealth without painful toil for it. At yan po ang ating uh, Bible verse sa araw na ito. Ngayon po ay dumako po tayo sa ating uh, ulat panahon. Ang Eastern Visayas at Palawan ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang natitirang bahagi ng Visayas at Occidental Mindoro ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies. Ang Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands at Occidental Mindoro ay makakaranas ng mahina hanggang sa mahinang hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilaga, silangang silangan hanggang sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng karagatan.
At yan po ang ating uh, ulat panahon sa ating mga biyahedor, mapahimpapawid man, karagatan o kalooban. Ugaliin po nating makibalita sa lagay ng panahon bago po tayo bumiyahe para po iwas abala at aksidente sa ating uh, paroroonan. At ganoon po ayan, magbabahagi na tayo ng ating mga ng mga activity na ginana, ginawa ng ating mga kasundaluhan, katuwang ng uh, iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang ninety-third Infantry Bantay Kapayapaan Battalion ay nagsagawa ng exit briefing at exit security sa matagumpay na pagsasagawa ng National and Local Election twenty twenty-five sa probinsya ng Leyte. Natos kay Perlis Trooper Prias para sa Balitang Kampanaryo.
Ang ninety-third Infantry Bantay Kapayapaan Battalion ay nagsagawa ng exit briefing at exit security noong ikalabing apat ng Mayo taong kasalukuyan sa Albuera, Leyte. Dinaluhan ito ni Brigadier General Noel Vestuer, Philippine Army, eight oh second Brigade Commander, Colonel Arlino L. Sendaydiego, G S C Military Intelligence, Philippine Army, Eastern Visayas Task Force Commander, at Lieutenant Colonel Charlie L. Saklot, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, Commanding Officer ng ninety-third I B, kasama ang iba pang mga opisyal at mga kasundaluhan. Sa kanyang talumpati, ipinarating ni Brigadier General Vestuer ang kanyang pagpapasalamat sa lahat ng kasundaluhang kasama sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad. Nais din niyang mapanatili ang isang matatag at mapayapang komunidad sa mga lalawigan ng Biliran at Leyte. Binanggit ni Colonel Sendaydiego sa kanyang mensahe na ang matagumpay at mapayapang pagdaos ng National and Local Elections twenty twenty-five ay posible sa pamamagitan ng buong koordinasyon at pagtutulungan ng mga tropa. Nagpasalamat din siya sa lahat ng mga sundalo sa kanilang pagsisikap upang masiguro ang isang mapayapa at maayos na electoral process. Layunin ng aktibidad na kilalanin at pahalagahan ang mga pagsisikap ng lahat ng kasapi na nakibahagi sa pagpapanatili na maging mapayapa ang National and Local Elections twenty twenty-five upang mabigyan ang mamamayan ng kalayaan at seguridad sa kanilang karapatang bumoto. Mula dito sa Albuera, Leyte, ako si Private Frias para sa Balitang Kampanaryo.
fourteenth Infantry Avenger Battalion matagumpay na naipatupad ang mga hakbang para sa kaayusan at seguridad sa naganap na National and Local Election twenty twenty-five sa probinsya ng Southern Leyte. Para sa kompletong detalye, natas ka Police Trooper Tikay nagbabalita.
Matagumpay na naisakatuparan ng fourteenth Infantry Avenger Battalion ng Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Edgar A. Gabia ang pagpapatupad ng mga hakbang para sa seguridad at kaayusan ng National and Local Elections twenty twenty-five sa kanilang nasasakupan. Ang deployment ng mga tropa ay sinimulan noong Mayo sais taong kasalukuyan bilang suporta sa Philippine National Police, Commission on Elections or COMELEC at iba pang kaugnay na ahensya. Layon ng mga inilatag na hakbang ang pagpapanatili ng kapayapaan, kaligtasan at integridad ng halalan. Kabilang sa mga pangunahing aktibidad na isinagawa ng fourteenth Infantry Battalion bago at habang idinaraos ang halalan ay ang paglalagay ng mga checkpoint upang mapigilan ang paggalaw ng mga armadong grupo at iba pang kriminal na aktibidad. Loudspeaker operations upang ipabatid sa publiko ang mga paalala ng COMELEC at hikayatin ang mapayapang paglahok sa halalan. Visibility patrols upang hadlangan ang vote buying, pananakot at iba pang election-related offenses. At panghuli ay ang security deployment sa mga vote buying presence upang matiyak ang ligtas at maayos na pagboto ng mamamayan. Sa pagtatapos ng halalan, walang naitalang election-related incident sa buong area of operations ng batalyon. Bukod dito, naitala rin ang mataas na voter turnout, patunay ng tiwala ng publiko sa ligtas at mapayapang halalan. Binigyang diin ni Lieutenant Colonel Gabia ang kahalagahan ng maayos na koordinasyon sa pagitan ng militar, pulisya, COMELEC at mga sibilyang institusyon upang maging matagumpay ang operasyon. Nagpaabot rin siya ng pasasalamat sa mga tropa ng fourteenth Infantry Avenger Battalion para sa kanilang dedikasyon at disiplina sa pagbabantay sa halalan.
Um, ipinapaabot ng ating higher headquarters ang pasasalamat sa atin, no? Hindi lang sa batalyon natin, sa lahat ng tropa, dahil sa effort natin ay naging mapayapa at successful ang eleksyon dito sa area natin. So, palakpakan natin ang ating mga sarili, no?
Taos-pusong nagpapasalamat ang pamunuan ng fourteenth Infantry Battalion sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na buong tapang at profesionalismong tumupad sa kanilang tungkulin sa panahon ng halalan. Ang matagumpay at mapayapang pagdaraos ng National and Local Election twenty twenty-five ay isang patunay ng kolektibong pagkilos para sa isang matatag na demokrasya. Mula dito sa himpilan ng fourteen I B, Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte, ako si Private Tikay para sa Balitang Kampanaryo.
Ang Second Civil Military Operations Company nagsagawa ng Information Awareness Drive sa Southern Leyte State University, San Juan Campus. Narito si Kaperlis Trooper Hondolero nagbabalita.
Sa pagpapatuloy ng pagpapaigting ng second Civil Military Operations Company, eight C M O Battalion Seymour Philippine Army sa pagsasagawa ng Information Awareness Campaign twenty twenty-five. Katuwang si Ginang Melissa B. Misulis, M A T N S T P Coordinator ng Southern Leyte State University, San Juan Campus, Southern Leyte, na ginanap sa gymnasium ng nasabing unibersidad noong ikasampu ng Mayo taong kasalukuyan. Layunin ng kampanya na bigyang kaalaman ng mga kabataan hinggil sa ideolohiya ng mga communist terrorist groups na nagsusulong ng mga komunismo at armadong rebolusyon laban sa pamahalaan. Bukod dito, layon din ng aktibidad na palalimin ang kaalaman, pamumuno at pagmamahal sa bayan ng mga R O T C cadets at C W T S students. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Ginang Misoles ang kahalagahan ng aktibidad sa pagbibigay ng kaalaman at paghubog sa kamalayan ng mga estudyante. Hinikayat niya ang mga kabataan na aktibong makilahok sa mga programang may layuning pangkapayapaan at pambansang seguridad. Isa sa mga subject matter expert na si Sergeant Jeff Orville Dungon, Infantry Philippine Army, ay nagbigay ng detalyadong talakayan tungkol sa mapanlinlang na pamamaraan ng pangre-recruit ng C P P N P A N D F, lalo na sa hanay ng mga kabataan. Humigit kumulang dalawang daan limampu ng mga estudyante mula sa R O T C at C W T S ang lumahok sa symposium na aktibong nakibahagi at nagpakita ng mataas na interes sa tinalakay na paksa. Nakatakdang ipagpatuloy at palawakin ng second Civil Military Operations Company ang ganitong mga inisyatibo sa iba't ibang community defense centers at mga karatig na institusyong pang-edukasyon. Layunin nito na mapatatag ang ugnayan ng militar at mga paaralan tungkol sa pagsuporta sa mga programang pangkabataan, pamumuno at pagpapaunlad ng bansa. Ko si Kapirlis Trooper Hondolero para sa Kampanaryo, Impormasyon at Balita.
Ang sixty-third Innovator ang sixty-third Infantry Innovator Battalion matagumpay na isakatuparan ng pagbibigay seguridad sa naganap na National and Local Election twenty twenty-five sa probinsya ng Leyte at Samar. Narito si Kaperlis Trooper Honrales nagbabalita.
twenty twenty-five National at local elections, naging sandigan ng seguridad sa Samar at Leyte ang sixty-third Infantry Innovator Battalion, eight I D Philippine Army sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Eduardo I. Miclat Junior, Infantry General Staff Corps, Philippine Army. Bago pa man ang halalan, nagsagawa ng operasyon kontra banta ng karahasan, armadong grupo at bilihan ng boto. Kaagapay ang COMELEC, P N P at mga lokal na opisyal. Sa araw ng botohan, nakadeploy ang mga sundalo sa high-risk areas, presinto at checkpoints Para tiyakin ang ligtas na halalan, patuloy ang pagbabantay ng sixty-third I B sa canvassing centers, election officials at election returns. Ang kanilang disiplina at dedikasyon ay patunay ng suporta ng A F P sa malaya at mapayapang halalan. Mula dito sa himpilan ng sixty-third I B, Barangay Girang, Basey, Samar. Ako si P F C Rinaldo S. Honrales, nagbabalita para sa Kampanaryo.
At yan po ang mga aktibidad na dinaluhan ng ating mga kasundaluhan, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang lokal na uh, lokal na uh, local government unit ng iba't ibang munisipalidad dito po sa bayan ng sa probinsya ng uh, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Ngayon po ay magbabasa muna tayo ng uh, uh, announcement po mula, mula po sa Army Recruitment Office Visayas, no, sa mga gustong uh, mag-take ng exam. Uh, calling all aspirant for Army Officer Candidate Course and Candidate Soldier Course in Leyte, Samar, and Biliran Island. For Officer Candidate Course and Candidate Soldier Course, the Army Recruitment Office Visayas is open to register Armed Forces of the Philippine Service Aptitude Test, Army Qualifying Exam, and special, special written exam for the Officer Candidate Course and Candidate Soldier Course. Tentative schedule will be on uh, uh, dito po sa may Northwest Samar State University, Calbayog, Samar. Uh, A P S A T O C C on uh, fifteen and sixteen May twenty twenty-five. A P S A T O C C and C E C, eighteen May twenty twenty-five. Diyan po sa may Northwest Samar State University, Calbayog City, Samar. Sa may fifteen and sixteen May at eighteen May, mayroon pong uh, uh, yan po ang schedule ng exam dyan po sa may uh, North, Northwest Samar State University, Calbayog, Samar. At sa Eastern Samar State University, Borongan City, uh, nineteen and twenty May, uh, twenty-two May, may exam dyan po sa may, uh, yan po ang schedule ng exam dyan po sa may Eastern Samar State University, Borongan City. Sa Leyte National High School, Tacloban City, will be on twenty-three and twenty-four May para po sa O C C at twenty-five May twenty twenty, uh, twenty twenty-five sa A Q A and S W E. Diyan po naman po, yan po yung schedule sa Leyte National High School, Tacloban City. Sa Burauen Community College, Burauen, Leyte, A P S A T, O C C and C E C, twenty-six May. So, sa mga dyan dito po sa may Leyte, no, sa Burauen Community College, Burauen, Leyte. Uh, twenty-six May po yung schedule ng exam dyan. At sa Southern Leyte naman, sa Southern Leyte State University, Sogod, Southern Leyte, will be on twenty-seven and twenty-eight May para po sa O C C. Uh, sa O C C at sa C E C naman, thirty May twenty twenty-five.
At ito po yung qualifications. Officers Candidate Course, qualifications, at least twenty-one years old but not a day older, twenty-seven years old on the date of admission. Uh, natural born Filipino citizen, height not less than five feet, both male and female, physically and mentally fit, no pending case in any court. Requirements, college diploma, transcript of records, P S A issued birth certificate, any government issued I D. Para na po sa Candidate Soldier Course, qualifications, at least seventy-two units in college or K to twelve senior high school graduate. Natural born Filipino citizen, single with parent, with no parental obligation, at least five feet tall, both male and female, physically and mentally fit, at least eighteen years old but not day but not a day older than twenty-six years old open upon entry. No pending case in any court, diploma, college or senior high school. Transcript of records, Form one three seven, P S A birth certificate, any government issued I D, in situ or any proof of skill. Yan po ang requirements sa Candidate Soldier Course qualific uh, uh, Candidate Soldier Course. So, i-visit nyo lang po ang uh, F B page ng Army Recruitment Office para maging updated po kayo sa mga schedule ng exam. At makikita nyo din po yung mga updated, ang mga list ng mga nagpakapas na pumasa na sa kung sino man yung nag-take ng exam para po sa O C C and sa C E C. So dito sa late, dito po sa Region eight, uh, i-visit nyo lang po sa Army Recruit-, Recruitment Office Visayas. Yan. Uh, please visit and follow Army Recruitment Office Visayas sa gustong magsundalo. So ngayon po ay magbabasa tayo ng mga pa-shoutout sa ating uh, live program dito sa ating Kampanaryo. Uh, mula po kay Sir R G Mijos, maupay nga gabi sir ma'am, maupay lang nga gabi. Sir, thank you sa inyong uh, pag-suporta. Uh, Mula lang po sa sixty-third Infantry Innovator Battalion, good evening sir ma'am, watching from home of the Innovator Troopers, Basey Samar. Shout out po sa lahat ng uh, Innovator uh, Troopers dyan po sa may Basey Samar. Keep safe mga sir and God bless po sa inyong lahat. Mula na po kay Sir uh, Big Boss Kisagan. Good evening sir ma'am, watching from Villa Solidaridad Patrol Base, Baybay City, Leyte. Yan. So sa gustong uh, personal na masaksihan ng Sea of Clouds, no? Bisita lang po kayo doon sa may Villa Solidaridad Patrol Base. Yan po ay magandang uh, Sea, Sea of Clouds. Mula po kay Sir John Raymando, good evening sir, watching from Santo Niño Patrol Base, Hinunangan, Southern Leyte. Yan, maraming maraming salamat, Sir John Raymando.
At yan po ang ating mga pa-shoutouts, no, sa mga lahat ng mga nag-like sa ating uh, live program. Maraming maraming salamat. Huwag po natin kalimutan i-share ang ating uh, Kampanaryo episode one three two three two, no, para po mas mapalaganap natin ang mga tamang impormasyon at uh, totoong impormasyon sa ating mga kababayan. So sa lahat ng ating mga kababayan, uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, pakikiisa sa naganap na National Local Election twenty twenty-five at sa lahat po ng ahensya ng gobyerno at lalong-lalo na sa ating uh, kasundaluhan at kapulisan, sa mga men in uniform, sa ating uh, COMELEC. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsiservisyo, no, para po para sa sa naging uh, matagumpay na pagsasagawa ng National Local Election na twenty twenty-five. At muli po, maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta at pagtutok sa ating Kampanaryo Episode two three two. Ako po si Staff Sergeant Kasaba. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Maglilingkod sa bayan, buong loob at may kahusayan. Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay. Kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupilin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Kaya mukhang tinatanaw, di alintana ng kapahamakan, tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran. Magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.